Ang Biblia ay puno ng mga babala tungkol sa kasalanan at kapatawaran. Bagamat ang Diyos ay mahabagin at handang magpatawad sa mga tunay na nagsisisi, mayroong anim na kasalanang hindi pinapatawad ng Diyos. Ang mga ito ay hindi lamang simpleng paglabag sa moralidad, kundi isang tahasang pagtanggi sa Kanya at sa Kanyang biyaya. Ang mga kasalanang ito ay nagdadala ng matinding espiritual na kapahamakan at walang hanggang paghihiwalay mula sa Diyos. Ang unang kasalanan na binanggit sa Biblia na hindi pinapatawad ay kalapastanganan sa Espiritu Santo. Sa Mateo dose treinta y uno treinta y dos, sinabi ni Jesus na ang sinumang lumapastangan sa Espiritu Santo ay hindi patatawarin maging sa kasalukuyan o sa hinaharap. Ito ay tumutukoy sa matigas na pagtanggi sa gawain ng Diyos at sa kanyang katotohanan. Ang Espiritu Santo ang gumagabay sa atin patungo sa katotohanan, at ang tahasang pagtanggi sa kanyang gawain ay isang kasalanang hindi maaaring mapatawad dahil ito ay nagpapakita ng pusong hindi na handang magsisi. Ang kalapastanganan sa Espiritu Santo ay hindi isang simpleng pagkakamali o kahinaan ng pananampalataya, kundi isang sinasadyang paglapastangan sa kanyang kapangyarihan. Ikalawa, ang sadyang pagtalikod sa Diyos ay isang seryosong kasalanan na nagpapakita ng matibay na pagtanggi sa pananampalataya matapos makilala ang Diyos. Sa Hebreo six four six, binabanggit na ang mga taong nakaranas na ng liwanag ng katotohanan, ngunit sadyang tumalikod ay hindi na maaaring mapanumbalik sa pagsisisi. Ang kasalanang ito ay hindi isang simpleng pagkakamali o kahinaan ng pananampalataya, kundi isang sinasadyang pagtalikod sa Diyos matapos maranasan ang kanyang biyaya. Ang taong tumalikod sa Diyos ay hindi lamang nagkakamali sa kanyang pananampalataya, kundi sadyang tinatanggihan ang kanyang presensya at kalooban.
Ikatlo, ang pagtanggi sa katotohanan ng Ebanghelyo ay may matinding epekto rin. Sa Juan three eighteen, malinaw na sinasabi na ang hindi naniniwala sa Anak ng Diyos ay nahatulan na. Ang hindi pagtanggap kay Kristo bilang tagapagligtas ay nagdudulot ng espiritual na kapahamakan at hindi matatagpuan ang kapatawaran sa kawalan ng pananampalataya. Ang Ebanghelyo ay ang mabuting balita ng kaligtasan, ngunit ang tahasang pagtanggi rito ay isang kasalanang naglalayo sa tao mula sa Diyos. Ang pagtanggi sa Ebanghelyo ay hindi lamang isang simpleng pag-aalinlangan, kundi isang matibay na desisyon na huwag tanggapin ang katotohanan ng kaligtasan. Ikaapat, ang pagpatay ng walang pagsisisi ay isang kasalanang hindi pinapatawad. Sa Exodo twenty thirteen, malinaw ang utos, huwag kang papatay. Ang sino mang pumapatay ng walang tunay na pagsisisi ay hindi matatagpuan ang kapatawaran. Bagamat may mga taong nagkasala sa ganitong paraan, ngunit nagbalik loob sa Diyos, ang pagpatay ng walang pagsisisi ay isang kasalanang nagdadala ng matinding espiritual na kapahamakan. Ang pagkitil ng buhay ay isang direktang paglabag sa utos ng Diyos, at ang taong hindi nagsisisi sa kanyang ginawa ay nagdadala ng matinding hatol sa kanyang kaluluwa. Ikalima, ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay isang kasalanang matagal nang kinokondena sa Biblia. Sa Exodo two twenty-three, sinabi ng Diyos, "Huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harap ko." Ang pagsamba sa mga huwad na Diyos ay isang direktang paglabag sa utos ng Diyos at nagdadala ng espiritual na kapahamakan. Ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay hindi lamang tungkol sa literal na pagsamba sa mga rebulto o imahen, kundi pati na rin ang paglalagay ng anumang bagay, pera, kapangyarihan, kasikatan, bilang mas mahalaga kaysa sa Diyos. Ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay isang kasalanang nagpapakita ng maling pagpapahalaga sa mga bagay na panlupa kaysa sa Diyos na nagbibigay ng buhay. Huli, ngunit hindi pa rin dapat ipagwalang bahala, ang pagsuway sa espiritual na tawag ng Diyos ay isa sa mga kasalanang may pangmatagalang epekto. Sa Kawikaan one twenty-four twenty-eight, binabanggit na ang tumatanggi sa tawag ng Diyos ay hindi kanyang pakikinggan sa oras ng kanilang pangangailangan.
Ang patuloy na pagsuway sa kanyang tawag ay nagdadala ng matinding espiritual na kaparusahan. Ang Diyos ay patuloy na tumatawag sa atin upang lumapit sa Kanya. Ngunit kung patuloy nating tinatanggihan ang Kanyang paanyaya, darating ang panahon na hindi na natin maririnig ang Kanyang tinig. Ang pagsuway sa espiritual na tawag ng Diyos ay isang kasalanang nagpapakita ng matibay na pagtanggi sa Kanyang kalooban at plano para sa ating buhay. Bagamat ang mga kasalanang ito ay may matinding epekto, ang Biblia ay nagbibigay rin ng pag-asa. Ang tunay na pagsisisi ay nagdadala ng kapatawaran at kaligtasan. Ang Diyos ay mahabagin sa mga taos pusong nagsisisi at handang magbigay ng bagong simula sa sinumang lalapit sa Kanya. Ang mensaheng ito ay hindi lamang babala, kundi isang paalala na ang ating mga gawa ay may panghabang buhay na epekto. Lumapit sa Diyos habang may pagkakataon. Ang pag-unawa sa anim na kasalanang hindi pinapatawad ng Diyos ay hindi dapat magdala ng takot, kundi ng mas malalim na pagninilay. Ito ay isang paalala na ang ating relasyon sa Diyos ay mahalaga at ang ating mga desisyon sa buhay ay may espiritual na kahihinatnan. Sa halip na matakot, dapat nating gamitin ang kaalamang ito upang mas lalong lumapit sa Diyos, magpakumbaba at sikaping mamuhay ng ayon sa Kanyang kalooban. Ang Diyos ay hindi naghahangad na tayo ay mapahamak, kundi nais niya tayong dalhin sa Kanyang walang hanggang pag-ibig. Ang kapatawaran ay laging bukas para sa mga tunay na nagsisisi, at ang Kanyang biyaya ay sapat upang tayo ay muling makabalik sa Kanya. Kaya't habang may pagkakataon lumapit sa Diyos, tanggapin ang Kanyang pag-ibig at mamuhay ng may pananampalataya.